Ang pakay nila, kamoteng kahoy.
Sasamahan tayo ni Joslan para tignan yung mga ebidensya ng pananalasa ng mga baboy ramo dito sa bakuran na ito. Biro mo, nakabakod na yan ha. Pinasok pa rin ng baboy ramo.
Kung tutuusin, doble na ang ginawa nilang bakod. May kahoy at net na pero napapasok pa rin daw ito ng baboy ramo. Gamit ang kanilang matitibay na nguso at pangamoy na sobrang tatalas, kayang-kaya raw nilang bungkalin ang lupa para makatawid sa ilalim ng bakod.
Ayan oh. Hindi pa nakakalaki.
Ano yan?
Kinain na.
Sapaw?
Look at that. Wala na yung laman. Kinain na ng baboy ramo. When we listen to problems like this, we try to give them uh, solution, suggestions, ano? At the same time, uh, bigyan natin din ng importansya yung wildlife. Hindi natin pwedeng isuggest na i-cull sila, but uh, i-manage lang yung mga uh, baboy ramo na ito dahil siyempre endemic yan sa, sa Palawan eh. So, anong mga ginagawa ng mga tao para maprotektahan yung mga pananim nila?
Binabakod na lang po nila, Dok, at nilalagyan po nila ng mga silo para makuha po yung mga baboy ramo.
Mm, pero alam nyo na bawal, bawal manilo ng mga baboy ramo.
Opo, bawal naman po. Pero ang pinaglalaban na lang po ng mga tao na paano po kung wala na po silang kabuhayan.
Pero ang mga baboy ramo, habang tumatagal, tila mas tumatalino.
Naaamoy din po nila yung bakas ng tao na pag bago yung silo, hindi po nila uh, dinadaanan po. Iniiwasan po talaga.
Ang Palawan Bearded Pig ay may masculine na itsura. Mayroon din itong puting balbas kaya ito tinawag na bearded pig. Ito ang pinakamalaking uri ng baboy ramo sa Pilipinas. At sa Palawan lang sila makikita. Matagal na raw ang problema nila sa baboy ramo.
Sa palagay mo, anong dahilan kung bakit sila bumaba dito?
Palagay ko po, Dok, isa po doon sa kakulangan ng pagkain at saka pagkasira ng kanilang tahanan.
Yun. So, alam nyo yung dahilan at ito yung naging epekto, no? Parang inokupahan na natin yung kanilang teritoryo.